Kung kayo nagpatayo sa bahay na hindi naman pala ninyo lupa at uh, kayo ay pinapaalis na ngayon after fifteen years dahil nalaman ninyo na hindi pala ito lupa ninyo, ay depende yan kung ano ba ang maituturing sa inyo base sa inyong ebidensya kung kayo ba ay builder in bad faith or in good faith. Okay? But there's already presumption na kayo ay builder in bad faith. Pag builder in bad faith kayo, ibig sabihin ay maaaring papaalisin kayo dyan nang wala kayong, hindi kayo entitled sa compensation ng may-ari ng lupa. Ibang usapan naman yun kung kayo ay builder in good faith. Kung builder in good faith kayo, may karapatan kayo na kung paalisin man kayo, ay either bayaran ng may-ari ng lupa ang inyong, ang inyong bahay kung ito ay mas malaki pang halaga nito kaysa lupa. Kung malaki pang halaga ng lupa kaysa bahay, pwede rin ninyong bilhin yung lupa na tinitirikan yung bahay. Makipag-ugnayan ka sa lawyer for further assistance.